Ako'y may nabasa. Yung mga defender ni Diwatang Lubog ang Panga. Okay. Alam nyo, hindi nyo kailangan ipagtanggol yan. Una, hindi ko naman binibira. Pinagsasabihan ko lang na tanggalin niya yung kanyang attitude. Oo. Eh, ngayon, tatanungin nyo pa kung sino ako at mas pangit ako sa kanya. Tarantado, sino ba ako? Ako lang naman yung namigay ng bigas sa'yo nung pandemic. Oo, dahil nung gutom na gutom ka, bigas at kalabasa, pati diaper at gatas. Syunga ka. At hindi ako sumikat dahil sa pagtitinda, gunggong. Hindi ko kailangan magtinda, marami kong pera, mahal ako ng Diyos. Oo. Ganyan talaga ako magsalita. Talagang tatamaan ka pag hindi kita nagustuhan. Kaya kayo mga defender ni Diwata Lubog ang Panga, nakaw, hindi nyo ako kakayanin. Oo. Bakit? Hindi naman ako sumikat sa pagtitinda at saka sa paglalabas ng singit sa TikTok eh. Sumikat ako dahil minahal ako ng Pilipino dahil alam nila na nagpakabayani ako para sa kanila noong panahon ng pandemic. At hanggang ngayon. Wag niyo ako ikumpara dyan sa mga vlogger na yumaman sa pagbablog. Bago pa ipinganganak yung mga buslog na yan, marami na akong pera galing kay Lord. <laughs> Oh. Ah, di ba? Oo. Ano? Sabi ko nga, kung ako magyayabang, hindi nyo kakayanin. Oh, nakita nyo naman nung pandemic kung sino yung niyabangan ko. Oh, eh, tapos wag mo ikumpara kahit kanino. Eh, malayo sila. Oo. <laughs>